Sa pagpapatuloy ng ating videong Ang Galit ng Mga Waray, nagawa ngang magtagumpay ng mga Waray sa pag-atake sa Balangiga at napalaya ang walumpung kalalakihan na nakabilanggo. Agad namang gumawa ng pagganting salakay ang puwersa ng mga Amerikano. Ipinag-utos ni General Jacob Smith na wala kayong ikukulong. Gusto kong tapusin silang lahat. Sunugin ang lahat ng kabahayan. Mas maraming mapapatay, mas ikatutuwa ko. Dagdag pa niya, ang lahat ng batang lalaki edad sampung taon pataas ay idamay nyo. At naganap na nga ang pinakamadugong masaker sa kasaysayan ng Pilipinas. Hindi bumaba sa two thousand five hundred na kababayan natin ang nasawi sa matinding ganti ng mga dayuhan. Walang pinipili, bata, matanda, mahina at kababaihan ay kanilang dinamay. Sinunog ang daang-daang kabahayan, sinunog ang bangka at walang awang dinamay ang mga alagang hayop. Ninakaw ang pagkain, bigas, karne at ang mga abaka. Ang kampanang pinatunog ni Pinunong Valeriano Abanador nung sinalakay nila ang dayuhan ay kinuha din at inuwi sa Amerika bilang tropeyo ng digmaan. Ang kasaysayan ay mananatiling kasaysayan. Ang katapangan ng mga kapatid nating Waray ay hindi mapapantayan. Malaking respeto at saludo sa mga Waray na nagbuwis ng kanilang buhay. Kayo ang aming mga bayani. Ipinagmamalaki namin kayo. Ako si Chance at ako ang magsasakang mananalaysay.